Nakakain ka na ba ng halamang ugat na kung tawagin ay ube o purple yam? E ang halamang ubi-ubihan. O maaaring nakita mo na din lamang ito, namumunga, subalit nalilito ka nga kung makakain ba ito o maaaring makalason ang bunga. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating talakayin kung saan-saan mo nga ba maaaring magamit ang mga bunga ng halamang ubi-ubihan at kung ano pa ang maaaring pakinabang ng mga bungang ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Dioscorea bulbifera, air potato o mas kilala nga natin sa katawagang halamang ubi-ubihan. Ang halamang ubi-ubihan na isang klase ng species na kabilang nga sa pamilya ng mga ube o yam. Isang klase ng gumagapang na baging ang ubi-ubihan at kadalasan ngang makikitang tumutubo sa ilalim ng mga malalaking puno. Kaagad mo nga itong mapapansin dahil nga sa mga pabilog nitong bunga o mga aerial tubers na halos kasing hugis din ng mga patatas. Nagtataglay din ito ng mga hugis pusong mga dahon. Native ang halamang ito dito sa atin sa Pilipinas at karaniwan ding makikitang tumutubo sa mga bansang China at Malaysia. Pinaniniwalaang nakalalason nga ang bunga ng ubi-ubihan, habang ang laman nito ay mayaman sa flavonoids, phenolics, starch, ascorbic acid at citric acid. Ang mga laman, bunga, ugat at katawan nito habang bata ay lahat kapaki-pakinabang. Ayon sa pananaliksik, mapait ang lasa ng ligaw na ubi-ubihan, kaya pinaniwalaan nga na ito ay hindi makakain. Samantalang ang mga inaalagaang uri o variety nito ay maaari mo ngang makain at nagtataglay ng kokonting pait o pakla lamang. Sa bansang India, kanila nga itong kinakain upang maibalik ang gana sa pagkain. Maaari rin itong magamit na panlunas sa mayroong disenterya, sugat, anthelmintic agent at isa ring pampagana sa mag-asawa o aphrodisiac.
Samantalang sa bansang China naman, ito ay maaaring gamit sa pagpapagaling ng mga problema sa baga, kidney at ilang klase ng sakit sa tiyan. Pinaniniwalaan na isa itong mahusay na panlunas sa kagat ng aso o kaya ay kagat ng ahas. Ang mga Tiwi people naman sa Australia ay ginagamit pala ito sa kanilang mga ritual na kung tawagin ay Kulama Ceremony. Kadalasan din ginagawang pagkain sa baboy ang bunga ng ubi-ubihan. At sa bansang Afrika sa kanlurang bahagi nito, ang halamang ubi-ubihan pala ay isa sa mga klase ng ube na kanilang kinakain. Kaya naman sadyang nakalilito nga kung pwede ba talagang makain ang bunga o laman ng halamang ubi-ubihan, sapagkat hanggang sa kasalukuyan ay pinag-aaralan pa rin kung ligtas nga ba at sadyang maaaring kainin ng tao ang mga bunga o laman nito. Sa inyong lugar o probinsya, meron din bang tumutubong ganito na halamang ubi-ubihan? Makakain ba ito o hindi? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Napansin mo na rin ba ang halamang ito? Isang klase ng pangkaraniwang damo na nagtataglay ng mga mumunting napakapulang mga bunga. Tumutubo lamang ito kung saan-saan, hindi pinapansin ng karamihan, subalit mayroon din palang pakinabang. Ito ang damong tinatawag na bloodberry. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang mga pambihirang gamit ng halamang damong ito dahil marami rin ito sa atin dito sa Pilipinas. Ito ang damong bloodberry o Rivina humilis. Isang klase ng munting damo na tumataas lamang ng mahigit sa isang talampakan at nagtataglay nga ng mga mapupulang bunga. Kilala rin ito sa mga katawagang baby pepper, coral berry, pigeon berry, rug plant, coralito, cat's blood at wild tomato. Na kilalang kabilang nga sa pamilya ng mga namumulaklak na halamang Petiveriaceae.
Ang bloodberry ay native sa Amerika, lalo na nga sa Oklahoma at Arizona, sa Mexico at sa mga kalapit na lugar pa nito. Subalit dahil sa mabilis nga itong tumubo, maging dito sa Asia at Africa ay makikita rin ang damong ito. At maaaring nakita mo na nga ito sa inyong lugar, dito sa atin sa Pilipinas, subalit hindi mo lamang pansin. Madalas itong tumutubo sa mga hardin, sa gilid ng kalsada, sa mga lugar na mayroong malamig na kondisyon ng paligid. Ang damong ito ay wala ngang halaga sa atin, kaya nga madalas ay hindi ito pinapansin. Subalit magugulat ka na marami rin pala itong pakinabang. Halika at atin itong isa-isahin. Number 1. Isang ornamental na halaman, ang bloodberry. Bagaman hindi nakakain ang halamang ito, ngunit ito ay isang mainam na halaman o houseplant na maaari nating alagaan. Ang mga mapupula nitong bunga ay napakagandang pagmasdan, lalo na't mga nahihinog na. Number 2. Sa ibang bansa naman ito ay sadya nga nilang itinatanim sa mga bakanteng lupain upang magsilbing ground cover at makatulong sa pagbibigay ng malamig na hangin, lalo na nga sa panahon ng tag-init. Number 3. Ang mga mapupula naman nitong bunga ay hinaharvest at ginagamit sa paggawa ng alak o natural colorant sa mga fruit spread. Number 4. Ang kulay rin nito na mula sa bunga nga ay ginagamit nilang pangtina o bilang epektibong pangkulay sa mga fabrics o tela. Number 5. Sa kasalukuyan nga, ang kulay ring nakukuha o na-extract buhat sa bunga nito ay ginagamit din sa ibang bansa sa paggawa naman ng mga cosmetics o mga pampaganda. Number 6. Mainam na ginagamit rin na panlunas sa mga sugat, galos at gayon din sa mga kagat ng insekto ang bunga at dinurog na dahon ng bloodberry. Number 7. Samantalang sa bansang Jamaica naman, ang pinakuluang dahon raw nito ay kanilang iniinom bilang tsaa at pinaniniwalaang lunas sa pagkakaroon ng irregular na buwanang dalaw para naman sa mga kababaihan at upang tumaas nga ang tsansa na magkaroon ng anak. Hindi ba't marami palang gamit ang damong ito? Bagaman dito sa atin sa Pilipinas ay hindi nga ito pinapansin at iilan lamang ang nakababatid ng tulong nito sa atin. Sadyang napakarami pa talagang halaman sa paligid o dito sa ating mundo ang lagi nating nakikita at hindi natin alam na may pakinabang pala. Sa inyong lugar, ano naman ang tawag sa halamang damong ito?
Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.